Magandang araw sa inyo, mga kapatid. So ngayong araw na ito, samahan ninyo ako at na aking pamilya. Susubukan natin yung challenge na kailangan ay huwag tayo magpapabudol sa Costco. Kasi nga may kasabihan tayo, mga kapatid, na kapag nagpupunta ka sa Costco, talagang masisira ang iyong budget. So ngayong araw na ito, nag-budget lang kami ni Mami ng 150 pounds para sa mga grocery namin, yung mga kailangan na kailangan lang namin. At syempre yung mga baon ng mga bata, yun lang ang aming bibilin. At syempre ang pinaka-importante, ang bigas. Napakaganda kasi ng strategy ng Costco, mga kapatid, kasi tignan ninyo, nilalagay nila yung mga bagay o mga items na talagang makikita mo 70%, 50%, 40% na sale na maengganyo ka talaga na bumili kahit na ayaw mong bilhin. Katulad kanina, pagpasok ko, napapaisip ako sa TV namin kasi gusto kong palitan yung TV namin, pero ilang beses na akong bumabalik sa Costco, talagang pinipigilan ko yung sarili ko. So ayan, si Mami nagtitingin-tingin, bumili kami ng filter namin para sa water. Diyan kami bumibili sa Costco kasi mura at syempre madami na. At syempre, ang pinaka-importante na pinunta namin dito ay yung mga baon ng mga bata kasi good for 1 month na kami pag bibili kami ng mga baon ng mga bata, yung katulad ng mga sandwiches, ham, biscuits, drinks nila, mga inumin nila, mga baon nila na mga yogurt, ayan, diyan kami bumibili kasi mura dyan, mga kapatid. At syempre marami pag bumibili. So ayan, tuloy-tuloy pa rin kami namimili. Syempre kinakabahan ako. Sabi ko kay Mami, naku, kailangan natin mag-stick sa ating budget na 150 lang ngayong araw na to kasi talagang gusto kong ma-break yung challenge na yan, mga kapatid. Kasi talaga pa nagpupunta kami dito, mga kapatid, gumagastos kami ng 200, 300, 400 o kaya mas higit pa. Kasi nga may mga items kami na hindi dapat na bilhin na bibili namin. So ayan, natitempt ako bumili dyan sa seafood pero sabi ko tsaka na lang. <laughs> So ayan din, napapatingin din ako dito sa garden. Talagang ang ganda talaga ng strategy ng Costco, no? Nilalagay nila yung mga 70% sale na pinakamataas sa madadaanan mo sa bago mo mapunta yung talagang kailangan na kailangan mong bilhin. So ayan, tuloy-tuloy pa rin kami. Sabi ni Mami na kailangan talagang wag matempt. Katulad niyan, ayan, natitempt ako bilhin yan sa Korea na hindi naman dapat kailangang bilhin, pero napapabili ka eh. <laughs> So ayan, bibili kami ng mga prutas kasi maganda yung mga prutas dito sa Costco at syempre yung mga sabon, mga panlaba, dishwasher soap, mga pang laundry. Ayan, dito kami bumibili sa Costco kasi pang maramihan. At syempre yung panganay ko, mahilig na eh. Magaling na na kumuha ng mga sample. So ayan, tuloy-tuloy kami at kumukuha kami ng para sa baon ng mga bata. Dito kami bumibili ng mga baon nila eh. Especially yung yogurt niyan, Actimel drinks nila tuwing umaga.
Yan yung iniinom na hilig inumin ng mga bata tuwing umaga. Siyempre yung baon nila, dito rin kami bumibili, mga kapatid. At syempre, ayan na, ang pinakahuli na napuntahan namin yung bigasan. Talagang nilagay nila yung bigas eh, sa pinakahuli. <laughs> Mautak talaga yung strategy ng Costco. Ayan si Mami, yung rice is life talaga eh. So ayan, kailangan pa namin ng ketchup. Pag bumibili kami, ayan, mahilig kasi sa ketchup yung panganay ko. Especially sa mga sandwich niya, mga kape-kape. At syempre yung mga rekado na kailangan namin. Kailangan ko ng bay leaves, garlic, parsley, ayan. Dito kami bumibili kasi pang maramihan na yan. At syempre, tumitingin din kami ng para sa mga pampasalubong para sa Pilipinas, mga corned beef. Kaya nga lang medyo biglang tumaas yung mga corned beef dito ngayon, mga kapatid, sa Costco. Sabi ko sa kana lang, sa Lidl na lang kami bibili o kaya sa Asda, medyo mura. So ayan, mga ano naman, mga crisps o mga chichirya para sa mga bata, mga biskwit nila, yan, mga dinadala nila sa eskwelahan. At syempre, ayan, medyo marami-rami na rin ang aming nabili. Medyo napuno yung trolley namin. Medyo kinakabahan na ako dyan. Kapag sa bayaran na yan, kinakabahan ako pag nakapila na kami. Tapos habang nakapila ka dyan, na kinakabahan ka na, kumakaway-kaway naman yung mga pagkain na tinitinda nila sa labas. Kasi ang mura din, mga kapatid. Kaya dito talaga sa Costco, kailangan bawal ka maging marupok eh. Kasi pag naging marupok ka, ubos ang budget mo dito sa Costco, mga kapatid. So ayan, habang ini-scan na yung pinamimili namin, yung puso ko dyan talagang napakabilis eh. Kasi gusto ko talaga ma-break yung ano namin, yung record namin na talagang ano lang kami pasok sa budget. Kasi 150 lang yung budget namin dyan. At syempre, mamimili pa kami sa iba, sa Tesco, Morrison at Asda, namimili pa rin kami. Dito lang kami namimili ng maramihan para sa baon. So ayun, bayad na magkano? Kinakabahan ako. So ayun, magkano ba yan? Hindi ko makita eh. <laughs> So ayan, 144. So ako, grabe, 150 yung budget namin, 144 na bili. So hindi ako marupok ngayon.